Pagpapakain sa betta fry, kailan mag-iba ng pagkain? Ang betta fry, o mga batang isda ng betta, ay nangangailangan ng espesyal na pagkain sa kanilang unang ilang linggo ng buhay. Ang paglipat sa ibang uri ng pagkain ay depende sa kanilang edad at laki. Unang linggo, sa unang tatlong araw pagkalabas mula sa itlog, ang betta fry ay umaasa pa sa kanilang yolk sac para sa sustansya. Pagkatapos nito, kailangan na nila ng ibang pinagkukunan ng pagkain. Sa panahong ito, ang infusoria ang pinakaangkop na pagkain dahil sa maliit na sukat nito na angkop sa bibig ng mga batang betta. Maaari din ang microworms at vinegar eels. Ikalawang linggo at pagkatapos, pagsapit ng ikalawang linggo, maaari nang bigyan ng brine shrimp na upli ang betta fry. Siguraduhin sariwa ang mga ito at huwag magbigay ng sobra para maiwasan ang polusyon sa tubig. Sa edad na ito, ang mga betta fry ay unti-unting lumalaki at nagiging mas malakas. Ikalimang linggo at pagkatapos, sa ikalimang linggo, maaari nang magsimulang ipakilala ang iba't ibang uri ng pagkain, tulad ng frozen brine shrimp, daphnia, red worms, at krill. Maaari ding ipakilala ang dehydrated o freeze-dried na pagkain pagkatapos nilang masanay sa frozen na pagkain. Mahalaga ang pag-iba-iba ng pagkain para sa malusog na paglaki ng betta fry.